Yan, Happy New Year mga birdkada. Magbabakuna kami ito. Gamit natin. Nabibili nga pala tong bakuna natin na yan. P M B Killed Vaccine kay J S P Poultry Supply, no, kay paring Paul Padua, no? Sa Dalandanan sa San Simon. Doon yung mabibili to. Yan, malapit sa mga Iglesia ni Cristo. seven fifty, fifty shots. Yung mga nagtatanong, ayan, sinabi ko na. Happy New Year sa inyo lahat. Yan, magpabakuna tayo ng mga inakay namin. Ah, uh, two C C lang kada ano, kada inakay. Yan, nakasealed pa to. Hmm. Yan. Ito yung ginagamit nating pang bakuna syringe. Yan, maliit, mapayat. Isang puno dito, ano, tawag dito, limang ibon. Kunin ko muna. Yan, puno na mga birdkada, kuha tayo ibon. Yan, una nating bakunahan tong John Arden na bigay ni Panyo, yan, oh.
Tayo, sa awa ng Diyos, hindi tayo nagaganyan.
Ganda, yan, may tagahawak tayo dito, dito si Papa. Sa leeg nga pala binabakunahan to, ah. Sa leeg batok. Yan, sa balat lang.
Eh, yun din na kinamatay ng tatay namin.
Ganyan ginagawa namin, yan.
Ito lang hindi nga hindi
Yan, pag may nakita na kayong bakanting space, hindi lang ituturok, sa balat lang.
Tatay namin.
two C C. Yan, tapos silutin nyo. Ayos na. Yan. First bird. Second bird natin, itim.
Kaya ako, ano, tapos hanggang ngayon, hindi man nila nabayaran ang pang-scout kay Juan.
Na anak, kapatid ni Taibik.
Tapos ayaw na nila.
Yan, two K banded yan.
Oh. Kay Juan, dalawang pang-girl scout, isok niyan.
Panlaban natin sa two K.
Ang mga pang-girl scout nila,
Wala, norte to eh.
Ah, pang norte.
yan yung kay Juan.
Maganda. Sana mag-champion.
Champion to.
Inakala nyo
Ayos na. Kaya kagandahan na itong bakuna natin, hindi katulad nung four in one, no? Namumuo. Ito wala, hindi namumuo siya. Ito, black.
Papapirma daw po. Ano ilalagay ko?
Third bird, yung kapatid ng itim. Yan, bali sampu itong babakunahan natin.
Di pa si Pito na nandito?
So makakadalawang salin tayo.
Kasama daw po lahat ng nasa bahay.
Para madami. Yo. Ito.
Buang naman.
Ito, anak ni Shooter tsaka ni Red.
Yan sa akin po yan, pinirma na ni, ano eh, Jipo eh.
three oh eight mga birdkada. Ayan, oh, checkered. Meron na dyan si Papa.
Si Bingbing na lang.
Ati. Si Gray Mami. Tsaka si Kael. Papirmahin mo.
Kasama rin naman dadaan eh. Para madagdag din yan eh.
Palat lang.
Pito, martilyo.
Nandiyan sa ilalim.
Dalawa.
Bakit ang martilyo nyo?
Yan.
Yung kalendaryo.
Ganda na ito mga birdkada, oh.
Kalendar.
Grabe lapad ng balikat.
Kayo nung anak yan.
May ano, Red three oh eight.
Ang laki eh.
Ito naman yung bunsong anak nila. Ito kasi laki ni Shooter nung bata, no? Tas kasing balbon mga birdkada. Yan, oh. Ang liit lang din. Ang liit na ibon.
Kamukha ni Shooter yan.
Yan, kamukha-kamukha ni Shooter nung bata siya. Naka two K ban to. Panlaban natin sa two K.
Ng araw eh.
Pang south din. O pang north.
Barusa. North.
Ah, pang yung pa.
Wala pa tayong breed ng pang south.
Ah, wala pa.
Binaril, nagbaril-baril
Pang champion na ito. Pagka south.
Pinabaril kami ng araw. Sabi ba namin, oh,
Ay, pang north.
<laughs> Champion siya sa south, tapos sa norte yung sing-sing niya.
Pang norte pala.
Yun.
Ganda oh.
Yan, ang ganda niyan mga birdkada, oh.
<laughs>
Ang liit na ibon. Anak ni Shooter. Ganito lang kaliit si Shooter nung binigay sa akin ni Kuya Andy. Yan. Hindi mo akalain na ano, dudulo, no?
Ba bata rin pala tinuruan, no?
Wala sa itsura talaga ng ibon. Wala sa laki. Wala sa eye sign. Nasa, minsan nasa bloodline. Tsaka nasa pag-aalaga yan. Yan. Samahan na rin ng buenas. Yan. Dalawang taon nang namamayagpag yung si Shooter eh. Magsasalin muna ulit ako. Salin muna tayo ulit. Salin muna. Yan, puno na ulit. Magbakuna na ulit tayo. So, Pako ibon. Kabilang side naman. Ito mga birdkada.
Dala kayo ng kalendaryo lang.
Literal na black tail. Ayan oh. Mapapansin nyo, all white to. Tapos itim buntot. Ayan oh. Ayan. Ito, line breed na. O inbreed na ni Red three oh eight, no? Kasi yung nanay at tatay niya, kapatid ni Red three oh eight. Sa nanay yung isa, yung isa naman sa father side, no? So magkapatid sila. Track inbreed na ata ang tawag doon kasi ma-, ano eh, parehas lang ng ano eh, ng magulang eh, no? So inbreed na yan. Panlaro rin natin, naka ano rin. Yung itlog na, ah, ito itlog lang to mga birdkada, galing sa Flyers Loft. Pinayaya natin. Umitlog kasi yung nanay at tatay nito na kapatid ni Red three oh eight. Yung isa full sibling niya, yung isa ah, kapatid niya sa nanay.
Hindi matigilan yung spaghetti na <laughs> yung buwang kalahati. Ay hinati ko.
Ganda niya, no?
Ang ganda.
Pwedeng pang materyales. Testing natin yung lipad, no? Kung magaling din. Kaya mo kakaiba. Sinyalado. Itim buntot.
Baliling. Dati di siya nagbabakuna eh.
Ito, brown. Nag ito yung nag-iisa natin palabas na brown, no?
Nagbabaliling eh.
Inbred Australian. Cross sa anak ni Lande.
Maganda na ang katawan din, laki rin eh.
Ang ganda niyan.
Kuha pa lang.
Parang itong inakay na to, nakikitaan ko siya ng potensyal katulad kay Red one one one. Sana lang wag siyang magbutas, no? Gaya ni Red one one one.
Ang dami naman tissue mo.
Solong, ano to, solong anak.
Dito madami yung tissue.
May pisa na ulit yung magulang niya, solo ulit. Si Red one one one, solo rin yun eh, nung, nung inakay siya eh.
Ayaw mo na.
Malalakas na ibon pag solo eh. Yo. Na, ganda oh.
Laki, ganda sa
Ganda ng katawan nito. Ganda ng build. Ito naman si Mangga.
si Mangga.
Ayan oh, si Mangga natin. Ayan oh, ang laki na ni Mangga oh. Hindi ko pa nabakunahan. Hindi pa rin natin nalilipat sa flyers. Tingnan nyo, reject na itlog. Tingnan natin kung titira. Yung iba kasi sabi nila kapag pangit yung itlog, tinatapon na. So papatunayan ni Mangga na hindi totoo yun. Makunat na yung balat ni Mangga oh.
Kagabi, ang nakakuha dyan ay si Juan, si Bot, yan sa
Yun, si Mangga. Gagalingan mo, Mangga. Ayan oh.
Bot,
Sinyalado rin si Mangga. Tingnan nyo mga birdkada. May isa siyang puti sa buntot. Ayan oh. Nag-iisa lang. Ayan. Ganda ibon.
Andiyan din si Talia, ay laro din.
Ganda niya, ni Mangga. Abangan nyo to. Ito, napakalaking ibon mga birdkada. Anak ni ano to? Ni Roda. Ayan oh. Cross dun sa ating ano, tawag dito, Basra. Basra ano ba yun? Nakalimutan ko yung ano. Basta yun. Yung kapatid ng nag-Catbalogan finisher doon sa napagbigyan natin ng itlog. Ayan. Ito may puyo pa pala to mga birdkada.
Ang laki dyan.
Ngayon ko lang napansin. Nagpuyo yung dibdib niya. Yun, oh, may maliit na puyo. Ang laking ibon nito.
Laki. Laki.
Ayan. Ito yung kapatid nito yung binibenta natin itlog na karaan.
Laki ah.
Hirap hawakan ng isang kamay. <laughs> Inakay pa lang yan ha.
Ang laki.
Swerte ni R J, nakuha niya yung kapatid na itlog nito. Yung iba kasi ang arte ayaw pabilin.
Ay, walang checkpoint.
Wala, ako pa. Kahapon din, punta kami kina mamay, gabing-gabi na, alas nuwebe mahigit ah. Punta kami kina mamay ah. Apat din kami.
Ayos. Ang laki. Ang laki talaga nito mga birdkada. Dalawa sila magkapatid.
Barako siguro.
Ganito kalaki.
Barako siguro yung laki.
May puyo pa. Pinag-iisipan ko nga to kung ililipad eh, no? Ayan, may puyo oh.
Gabi, relleno ng bangus.
Ito, yung last natin. Last natin. Pinamaganda kulay sa kanila. Ayan, ang ganda oh.
Eh, saan saan nila eh.
Tapos, iisa lang din ang itim sa buntot.
Family planning yan.
Napakalaki din. Kapatid nung may puyo. Anak din ni Jenjen.
Ka ano, yung isa naman, isang isang puti ngayon, isa itim siya.
Oo. Kapatid nung anak ni ano pala, ni Roda.
Kasalungat.
Kapatid nung anak ni Roda. Ayan, anak din ni Roda to. Ang ganda oh. Laking ibon.
Malaki rin.
Ang laki din. Parang saddle siya, nagsasaddle.
Laki rin.
Dito?
Laki din yan.
Nakakakit ba dyan?
Ang lahi nga pala ni Roda, mga birdkada, is Jason, no? Dirk Van de Boek.
Sa, sa akin, hindi lang paputok, sagit lang, konti lang.
Galing siya kay Idol Rods.
Ito lang
Yan. Ito na yung last na babakunahan natin.
Yung mayayabang na nagmotor mula kagabi eh, nakadisgrasya sa wakas. Eh kagabi pa sila nagre-review maingay. Tapos kami may ganun gano'n.
Ayos.
Ay nagkabanggaan na.
Ayan. Pakita ko sila sa inyo. Let's go.
Isa na ba dito eh.
Papasok ko na to dito. Ayan.
Pas natin.
Ayan.
Barya pati sa may...
Dito muna natin sila pinapalakas kumain, no? Kapag uh, pwede ng pambalyaan, saka natin nililipat ng flyers loop yung mga young bird natin. At kailangan may bakuna rin muna bago sila lumipat ng flyers loop para safe sila sa baliling, no? So, ayan. Ayan lang yung update natin ngayong New Year. Sana nagustuhan nyo at nakakuha kayo ng tips. Yun. Ang binibigay ko nga palang vitamins sa mga young bird natin kapag ka ganitong nandito pa sila habang pinapalakas kumain. Ito ang sinusubo natin sa kanila, mga birdkada. Ayan o, pula-puti.
Tapos akala ko wala nangyari kasi gano'n lang eh.
Ayan lang. Tapos ayan o, mapapansin nyo yung tubig nila, nilulumot. Meron lang yung Hyperbolt, tsaka yun, yung Bitmin Pro. Alternate kung ano iniinom ng flyers natin, yun ang iniinom ng breeder natin. Ayan.
Tapos
Wala akong ibang ginagamit sa kanila. Ito lang, sinusubukan ko sila. At saka yung Victory Digestion Pills, ito. Kaso wala na tayong stock ng Victory Digestion, di pa ako nakakabili. So, pula-puti lang muna. Yan. Every other day, sabay ko sinusubo. So, agad dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy New Year sa inyo mga birdkada. At sisikapin kong mag-share sa inyo lahat ng mga ginagawa natin, no? Kasi marami nagtatanong about sa mga sistema natin. So, susunod na video natin, ipapaliwanag ko naman yung about dito sa ating fuel mix. Let's go!